Kasi, parang tanga
Bakit? Bibidyohan lang eh.
Walang.
Parang ano, ang nangyayari sa buhay ni Jolens.
Yeah!
Mga nangyayari sa buhay ni Jolens.
Yeah!
Out of ano tawag doon? Out of,
Ano, kumusta naman studies ni Jolena?
Mabuti naman.
Ah, mabuti naman ah.
tanggap nyo na rin yun.
<laughs> Tanggap mo ng Jolina, ikaw si Jolina ha?
<laughs> Nasagot na eh.
Kasi nagtatanong kay kasi nasagot ko lang.
Hindi. Ngayon, nasagot ka na. Pero CPA ka.
Ha?
CPA ka. Certified. <laughs>
Compute accountant. Hindi, ate ko kasi na siya.
Yeah!
Di ba iniisip parang nasayang lang yung pera mo doon?
Oo nga.
Okay lang yun.
Hindi, okay lang. May against the flow naman tayong pinaplano eh.
Kasi naman, pahiya ko yung sarili ko.
Oo nga pala, di ko nakausap mo na yon.
Alin? Ah, ano?
Yung sa ano?
Sarado. Napunta ako.
Oo nga, alam mo ba, ayos na yon.
Lahat! Lahat na sinabihan namin ni Joe, lahat sinabihan, nag-aantay na sa atin.
Eh. O sige!
Tayo iniintay.
Boy!
Ang sabi ko, kahit mahuli tayo, eh kung mga miyembro naman nila lilipat sa atin, wala.